Overload?
Yes, araw-araw yan ang kinakain ko. Magti 10 years na. Charing. <laughs>
Dahil syempre kailangan mo pa rin tikman lagi para masigurado yung quality, di ba?
Oo. Kinakain ko pa yan.
Ano ba ang pamantayan ng masarap na pares para kay Diwata?
Alam mo, ang masarap para sa akin, yung mabusog ako at maging kontento ako sa kinain ko.
Yun. Pero, di ba may beef din to? May beef pa rin ba na sinaserve dito sa inyo?
Beef? Mayroon beef pero pares ano na yon. Ang tawag ko doon pares buto-buto or pares bulalo. So ayan yung beef ko. Kasi dati yung beef pares ko, pinalitan ko nitong lechon pares in rice ko kasi walang masyadong bumibili. So dito siya mas marami. Kaya dati yung beef pares ko, yun talagang tinda ko at saka yung beef mami. Kaya lang, simula nung nagtinda ko ng binago ko yung menu ko, yung Diwata Pares Overload, ginawa kong lechon kawali at saka chicharon bulaklak, doon siya nag-boom.
Boom talaga.
Oo, kaya may beef pa rin ako pero ginawa ko naman siya pares bulalo, mas maraming laman.
Okay, so ganito gagawin ko dito, sasabawan ko to. Normally, binubuhos to dito, di ba?
Oo, nakahiwalay talaga siya, nakabuhos talaga yan kasi pares tayo eh.
Tapos lalagyan ko ng garlic. Tapos lalagyan ko nito. Pwede ba kahit gaano karami?
Yes, depende yan sa gusto mo kung gaano karami yung ilagay mo.
Lagay-lagay? So yung customer, lagay lang siya ng lagay dito.
Customer, oo, lagay lang ng lagay.
Ito na, matitikman ko na ang Pares Overload ni Diwata. Ito yung chicharon bulaklak, ano?
Boss, yung ano mo, boss?
Hello ho? Naiinggit na po ba kayo sa akin? Kumain na ho ba kayo? Ay, tapos na. Kaya naman pala pinipilahan. Masarap. Mura na, masarap pa.
Ay, yung iba kasi, ako naman, hindi ko naman sinasabi masarap yung pares. Kung gusto nilang matry, gusto nilang ma-experience, okay lang.
Masarap. Masarap, masarap.
Kasi yung iba, di ba, marami kasi ako nakikita nagko-content dito, nakakain, tapos maraming aw-aw sa social media. So, depende naman yan sa inyo.
Hindi.
Hindi ko sinasabing masarap, pero gusto nyo tikman at kayo na mismo ang humusga kung gaano karami.
Ito yung pamantayan eh ng masarap. Nasasarapan po ba kayo? Yan, sila nagsasabi. Tapos itong Chicken Joy, magkano ulit itong ganito kalaki?
Depende sa size. Ngayon kasi malalaki siya. So, under rice yan, 120. May kasamang soft drinks pa rin, may free water, may libreng sabaw. So, 120 naman yan. Pero pag mas maliit dyan, 100 lang din under rice.
Nakita ko nga yung interview mo kasi minsan maliit yung manok na dumadating.
Oo, depende kasi sa dating.
So nag-change ka na kagad ng price.
Nagchi-change naman tayo ng price, oo. Pero pag malaki talaga, usually kadalasan malaki, so 120 siya.
Ito, 120 to.
Pero hindi na siya masama kasi naka-under rice ka na, sulit na talaga sa 120 pesos kasi may free soft drinks ka pa, may unli sabaw ka pa at the same time. Pag nabitin ka sa soft drinks, may free water naman tayo. So, yon.
So ito, 120 na itong hawak ko ngayon.
Oo, 120 yan. Unli rice yan, may kasamang soft drinks.
Masarap. Pwede mo ba i-share anong timpla nito? Bakit sa malinamnam? Buo yung lasa?
Ano?
Ano lang, lagyan ko lang ng magic sarap yan. Masarap na ba? <laughs>
Magic!
Magic sarap lang yan, lagay ko. Tapos yan, prinito ko, yun na yun. Oo.
At 24 hours ang operation ni Diwata dito.
Yes. 24 hours. May shift din lang tayo ng dalawa. May night shift saka day shift sa mga tao.
Anong pinakamahirap na shift? Sa umaga o sa gabi?
Parehas lang pero mas maraming tao sa gabi kumpara sa araw.
Kasi nga yung init, no? Hindi masyado.
Yung init kasi, oh. Maraming tao sa gabi.
Diwata, paano pag umulan? Anong mangyayari?
Ano, mga waterproof naman daw yung mga kumakain dito, kaya huwag problema sa ulan. Pero hindi, may mga tent naman tayo, pero nagpaplano ako kung pabagandahin ko ba, bububungan ko ba siya. Kaya lang syempre, di ba, pinapisto lang tayo dito. So, hindi naman pwede na gawin na lang natin. Kailangan natin talaga muna magpaalam, makipag-coordinate dito. So, nagpapisto ko, pwede natin lagyan ng bubong. So,
At saka hindi, mura na naman, masarap na naman. Kung ganyan yung panahon, minsan nga mas masarap ang kumain pag umuulan, di ba?
oo. Yes, oo.
So pwede pa rin silang pumunta rito.
Pero siguraduhin ko naman na hindi kayo mababasa kasi may mga tent tayo na kung hindi na pwede yung ibang tent yan, mga butas na, papalitan natin ng bagong tent.
Tulad nito, pag umulan nito, hindi naman sila mababasa rito kung saan tayo nasa lugar na to.
Oo. Hindi naman sila mababasa. Tama, tama.
Okay. Tapos, baka Diwata maganda rin, matour mo ko dito sa iyong lutuan.
Ah, sa lutuan? Okay, pwede naman.
Ha? Kondeli ka, magtutour tayo ng lutuan. Habang nagsiset up sila, kainin ko lang to.
Okay, sige. Kaset mo doon kasi pupunta kami. Ayos.
Marami din. Ano sarap?
Ano lang naman, kung ano-ano lang, creation lang namin yan eh. Nilagyan ko lang mga kuning-kuning. Ayaw ko sabihin sikreto ko, bulong ko na lang sa'yo mamaya. Baka mamaya alam mo naman, mamaya gayahin nila, di ba?
Baka gayahin na.
Oo. So, yung sekreto ko, ibubulong ko na lang sa'yo. Pero yung sekreto mo, bulong mo rin sa akin. Ha?
Of course!
Para, oo.
Okay, meron.
Ibulong mo na lang. At least, yung hindi nila malalaman para malaman ko din. Kasi alam ko talaga, chef cook ka, di ba?
Hindi, oo.
Ay, chef ka, di ba? So, ngayon, bulong mo rin sa akin yung mga sekreto mo para mas lalong sumarap.
No, baka nga magkatulungan tayo kung may mga tips pa.
Huwag mo sabihin dito sa live kasi baka gayahin pa nila, maunahan pa ako.
<laughs> Sige, mga tips, pwede tayo mag-share ng mga ganyan.
Okay, sige, sige, sige.
Oh, tas ayan, nakakailang chicken inasal ka sa isang araw sa 24-hour na shifting?
Hindi ko mabilang, nakailang ihaw ka ba?
Kilo. 30 manok o 30 kilo?
Kilos.
Ah, 30 kilos na chicken na inasal.
Okay, okay. Tapos, yung mga bati, ano mo na yan doon?
Okay.
Tapos, dito ko naman niluluto yung ating chicken.
Ah, ito yung ano. Ano siya, electric ano?
Electric na siya. Dati kasi kawakawali lang tayo, kaya na sobrang dami din ng
Okay. Mas consistent na to eh.
consistent. Kaya talagang nag-provide talaga ako ng talagang prituan ng chicken para hindi din mahirapan yung tigaluto.
Oo. Ganda. Ang ganda. Si Jollibee nanginginig na.
<laughs> Kinakabahan na.
Tapos, dito naman natin niluluto yung ating mga sabaw dito.
Okay.
Kanin dito ay kuya. Kanin, sabaw. So ito lang siya.
Tapos yung mga lechon kawali at chicharon bulaklak,
Ah, hindi ko na siya ipapakita kasi medyo ano doon.
nandito yon. Dito mo pinisplay ito.
Oo, dito yan sa side.
So itong mga division na to, pinagawa mo na to nung lumipat ka dito.
Oo, kasi pinagawa ko na to kasi di ba dati sa kalsada lang tayo, binabas yung lutuan natin, wala daw sa lugar.
Yes.
So dito naman may pisto na kaya talaga na nag-effort ako para gawin yung kitchen natin. Importante. Lahat alam ko, tatlo kami nito ay apat eh. May mga ganun to.
Ah, sino ang maghahawak? Ay, tayo, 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 tayo.
Kaya mamaya na ako, tapos na lang namin.
Ayan. Ako din, parang nalimutan ko na nga ito na rin, pero nilalaro ko ito kasi nung bata ako. Okay.
Sinilas?
Dalawa, dalawa lang. Dalawa lang.
Kahawak na.
Di ba ganito yon?
Dalawa. Isa lang.
Ah, paano ba?
Ah, isa lang.
Paano ba Chinese garter?
Okay, okay. Nagkakagulo po kung paano laruin ang Chinese garter. Okay. Ha?
Baba mo.
Yan, kasama ni Diwata. Ni Marvin Agustin.
Paano nga? Pakita mo sa amin, pakita mo sa amin. Paano? Paano?
Oh, yeah.
Okay, go!
Oh.
Yan.
Ah!
Napakadali lang pala nito.
Oh, wala, out ka na. Napakan mo. Dapat kasi may ganito pa to eh, dati sa amin.
Ah! Ayan! Ayan!
10-20 na yun!
Ay, ganun ba yun?
Oo, 10-20. Paano yung 10-20? Parang kaya, 10, 20, 30, 40, 50, 60, BAM!
Ayan!
Ganun pala yun.
Sir, dito ka muna, sir, kasi may video kami dito, sir.
Ganon. Tapos, ganyan. Ay, paano?
20, 30.
Ah. 10, 20, 30, 40, 50.
Okay, tumbang preso naman.
O, tumbang preso naman, tumbang preso, oo.
Tumbang preso.
Yung lata, saan yung lata?
Ito.
Parang bumalik tayo sa pagkabata, no?
Ako.
Ito, meron tayong...
Ba't palaki ng palaki? Sa amin dati, mas maliit pa nga dito na lata eh.
Ayan. Gabi, social naman ang tsinelas ko. Pang hotel. Okay.
Saan natin ilalagay dito?
Ah. Uy, talo ako!
Asan bang bilog?
Talo ako kasi...
Lagay na lang kung sino makatayo.
Ayan. Ba't ang laki nito?
Pag ganun ba? Kayo nung same kayo ng...
Hindi, okay na. Mayroon ako dito. Pwede na to.
Oo, tigi. Hindi madaya ka eh. Dapat pala. Oo nga. Dapat pala tsinelas pa ako. Ito sa'yo.
Ang gaan naman ito.
Excuse me po.
Boss, atras lang kaunti, boss.
Ako muna. Tayo.
Oo.
Alam mo, hindi yan makakatumba. Ang gaan.
Bakit ang competitive ko?
Dapat ito.
Ah, sige, sige, sige. Fine. Yan din sa akin, ha? O, yan.
O, ayan. Ito, nakakapatay.
Kaya. Parang nag-practice to si Diwata.
Paano yan talo? Isa pa?
Isa pa, isa pa. Best of three.
Ay, yung malaki na daw. Yung malaki naman. Talo ka sa maliit eh.
Dito dapat.
Kaya na.
Isa pa, isa pa, isa pa.
One last, one last.
Wala, wala na, wala na. Los ka na, los.
Okay, isang final round na ikot na lang tayo. Tapos tapos na tayo.